fourteen forty-one.
Ah! Ah! fourteen forty-one, nabaril ako! Nabaril ako!
Nakatingin ako sa suspek. Papunta siya sa timog, nakaitim at payat. Naglalakad patimog sa Dustin.
Ah! Nabaril ako!
May butas ng bala sa kwarto ng sanggol nanggaling sa bintana.
Ilang minuto na lang bago mag alas onse ng umaga nang may nakakatakot na tunog na sumira sa tahimik at kalmadong umaga ng Lunes. Ang mga C C T V camera sa mga bahay ay nakahagilap ng mga lumilipad na ibon at mga minsanang dumadaan na sasakyan, pati na rin ang mga panimula sa umuusbong na bangungot. Agad na nagliwanag ang switchboard ng nine one one sa dose-dosenang tawag mula sa mga takot na residente na hindi maisip kung anong uri ng impyerno ang sumira sa kapayapaan ng umaga nila.
May taong, may putok ng baril, may automatic na baril, may pumuputok, may nagpapaputok, at may mga tao sa kalye sumisigaw, at may nagpapaputok. Diyos ko, magtago ka sa ilalim ng kama, bilis!
Ma'am, makakapunta po ba kayo sa ligtas na lugar?
Nasa ligtas na lugar na ako.
Okay, pwede ba kayong bumaba at magtago? May nakikita ba kayong tao?
Oo, oo, oo. Uh, hindi. Nasa labas sila. Nagpapaputok sila.
Salat na salat ang takot ng tumatawag, pero isa lang siya sa kayraming residenteng tumatawag para mag-report ng kababalaghan na nangyayari sa komunidad.
Ah, uh, sobrang daming putok ng baril.
Oh, okay. Sige, alam na namin yan. Oo, meron na kaming impormasyon. Nakikiusap lang kami sa lahat na lumayo sa mga pinto at bintana. May impormasyon ka ba sa bumabaril?
Wala, pero sa tunog parang may napatay na sila. Baka nakapagpaputok na sila ng mga three hundred na bala. At di ako nagbibiro.
Nakuhanan ng mga C C T V sa mga bahay ang nakakatakot na eksenang ito at iba pang mga kakilakilabot na tanawin at tunog ng araw na iyon.
Sige, patayin mo ko. Patayin mo ko.
Ilang sandali pa, isang figura na nakaitim ang naglalakad ng misteryoso sa kalye.
Patayin niyo ko, mga halimaw. King na patayin niyo ko.
Hindi pa tapos ang kaguluhan sa Farmington at patuloy na pumapasok ang mga tawag sa nine one one.
May nakikita ka ba?
So, hindi, eh, may babae dito, duguan siya ngayon. Binabaril yung Dustin. Grabe na ang nangyayari ngayon.
Sige.
Ayos ka lang.
Binaril niya bintana ko.
Binaril niya bintana mo.
Oh, may butas ang bintana ko.
Yung babae, yung babae binaril sa bintana niya.
Kailangan ng ambulansya. May isang lalaking bagsak na sa kalye.
Paparating na ang emergency services sa eksenang patuloy pa rin na nangyayari. Si Andreas Tamachadis, isang pulis ng estado, ang isa sa mga unang dumating at alam na alam niya na kailangan niyang ilagay ang sarili sa panganib kung gusto niya ng pagkakataon para tapusin ang kaguluhan.
four forty-one SATCOM, maglunsad ka ng tawag. Maya, nagpaputok ng baril sa East Navajo Street. Maraming sugatan.
Papunta na ako.
Ang pulis ng estado ay papunta sa insidente na nakabukas ang mga ilaw at sirena, inihahanda ang sarili sa posibleng life and death na laban sa nagmamasaker. Pero bago pa niya makaharap ang bumabaril, mauunahan siya ng dahas ng shooter.
fourteen forty-one. Ah! Ah! fourteen forty-one, nabaril ako. Nabaril ako.
Nasa uh, North Dustin kami. Natamaan siya.
Nagpakawala ng mga putok sa North Dustin. Tinamaan si Sarge.
Habang nagmamaneho ang opisyal papuntang ospital, maririnig sa radyo na matagal pa matatapos ang gulo. Ang pulis ng Farmington na si Benjamin Jemmett ay nandun at papalapit sa bumaril. Nakatanggap siya ng balita na napunta sa isang napakasamang araw, mas masahol pa.
Nasa harap siya ng Methodist Church, naglalakad patimog sa Dustin.
Kopya, lalaking naka all black, patimog sa Dustin. Methodist Church.
Automatic ang armas niya.
Sabi sa akin may automatic na armas siya. Farmington Police! Itaas ang kamay! Tumakbo siya puting bahay sa timog ng simbahan. May mga putok ulit. Sarge, huminto ka dyan. Huminto ka dyan. Gumawa kayo ng contact team. Bigyan niyo ko ng isa pang unit sa Dustin at Apache. Dustin at Navajo. Dito, sundan mo ako. Dito sa puting bahay. Puting bahay sa kanlurang silangang bahagi. Kanluran!
Habang nakikipag-unahan si Opisyal Jemmett kay kamatayan, nakaapak ng madiin sa silinyador si Sargento Rachel Disensa patungo sa magulong eksena.
Sa harap ng puting bahay. Sa harap, puting bahay sa gawin ng West East, sa kanluran. Pulis kami, tumabi kayo, nagpaputok!
Pumasok kayo sa loob. Itaas mo ang kamay mo. Ayos lang.
Tinamaan ako. two zero four, ano?
Ayos ka lang. Tinamaan ka? Tinamaan ka ba?
Saan ang tourniquet mo?
Hoy! Nasaan ang tourniquet mo?
Oo, ano, siguraduhin mo.
May natamaan sa Farmington Police? May isang natamaan, Jemet. Kailangan ko ng medic para kay Sarge.
Isa sa mga bala ang nagpabagsak sa sarhento, sumigaw si Opisyal Jemet ng utos na hinihintay ng lahat.
Bagsak na ang target! Bagsak ang target! Wala nang magpapaputok! Walang magpapaputok!
Tara na.
Tinamaan ka?
Natamaan lang. Hoy!
Parang may ano.
Sinisiguro namin.
Sa gitna ng kaguluhan, napabagsak ng mga pulis ang bumaril.
Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. May posas ako dito. Posasan mo siya. Sige.
four two eight. Bagsak ang suspect. Nakapusas na siya. Kailangan namin ng fifty-five, ten eighteen, may sugatan na pulis.
Habang kontrolado na ang suspek, agaran namang inasikaso si Sargento Discenza. Ginagawa ng mga Farmington Police ang lahat para mabigyan siya ng medikal na atensyon agad.
Huminga ka.
Huminga ka lang.
Rachel, nandyan ako.
Saan ang tama mo, Rachel?
Hindi ko alam.
Sige, nandito na ako ah. Sagot kita. May isa ka pa bang tourniquet?
Oh.
Kailangan kong ibaba ang damit mo. Pasensya.
May nabaril dito.
Nandiyan baril ko.
Alam ko.
North Dustin at Comanche.
Ikakarga na ba at aalis? Uy, aalis na tayo.
Oo, narinig ko.
Sa tingin ko, tinamaan pa ko dito. Parang mainit.
Saan?
Sa may, uh, sobrang init ng singit ko.
Sige, ayos ka lang, ayos ka. Medic nga dito, dapat ano? Oo.
Tinamaan ba ako?
Oo. Uy, kailangan ng medic dito ngayon. May tourniquet na siya, pero kailangan siyang ilipat. Wala akong radyo.
Davis at Jemet, nasan kayo?
Uy, nahuhulog siya. Yeah. Ilagay mo ito, nag-aalala ako, okay?
Samantala, hindi lang si Sargento Discenza ang nangangailangan ng agarang medikal na interbensyon. Sa simbahan, ginagawa ng mga pulis ang lahat para buhayin ang suspek.
Para sa inyong kaalaman, bumalik kayo sa Dustin at Navajo. May tatlong biktima doon. Tignan nyo rin.
Ang sugat ng suspek ay lubhang malala at hindi na kayang isalba pa ng pulis. Pero si Sargento Discenza ay mayroon pang pag-asa. Ginagawa ng Farmington Police ang lahat para dalhin siya agad sa ospital.
Ayan na, halika na. Umalis na tayo, tara na. Hingi na. Itapon mo na lang yan. Pumasok ka na, Rachel. Okay na?
Tara na, tara na, tara.
Uy, uy, dito ka lang sa akin. Rachel, kausapin mo ako. Saan masakit?
Ha?
Saan?
Dito sa...
Saan binti, kanan o kaliwa?
Hindi ko alam, parang dito sa singit.
Eto ba?
Hindi ko alam. Pero mahapdi ang singit ko.
Northbound perimeter block.
Dito ka lang, huminga ka, hinga-hinga.
Nanatiling mataas ang tensyon para sa mga pulis na nasa lugar pa rin. Inakala nilang tapos na ang nakakapagod na araw sa trabaho, pero hindi pa pala.
Kailangan malaman ng buong team na maaring may pangalawang bumabaril. Maging alerto kayo.
Sa balitang may posibleng may pangalawang bumabaril, si Jemet at iba pang opisyal ay gumalaw agad para siguruhing ligtas ang mga residente.
Tao po! Mga pulis ito! Farmington Police! Naiintindihan kong may nagpaputok sa inyo. Ma'am, may isa pa pong bumabaril. Sir, may isa pang bumabaril. Gusto namin malaman kung ayos lang ba kayo. Wala bang tao dyan?
Church of Christ. Kailangan alam ng lahat na nariyan na mayroon pang isang bumabaril.
Walang nakatira dyan? Sige, may nasaktan ba sa inyo? May nasaktan ba dito? Mabuti.
Hindi, wala.
Pakiusap, pumasok kayo sa loob.
Kailangan ko ng ilang unit. Siguraduhin ligtas ang bahay ng pinagmulan nito.
Walang ideya ang mga opisyal sa bagong panganib sa address ng naunang shooter, habang ang banta ng pangalawang shooter ay nakaabang pa rin.
Sige.
Mula sa Apache, tingin ko.
Maraming basyo ng bala dito.
Farmington Police!
May bala ka ba?
Oh, marami-raming bala.
Farmington Police, kung nandyan ka, lumabas ka.
Anong meron dyan?
Uy, maraming basyo ng bala dito, okay?
Sinisiguro namin.
Papasok na kami.
four thirty-four, susuriin na.
Ako na dito. Diyan muna kayo sa kanan.
Ilagay mo sa likod nito, oo.
Dito.
Papasok ka ba?
Diyan ba sa likod ng kwarto?
Sige.
Sira ang pinto dito.
Farmington Police, lumabas ka!
Ikaw na, Zach.
Okay. Ingat dito. Farmington Police!
ten seven.
Ligtas ba?
Pasukin na natin. Sa likod.
four nine nine, may available na unit.
May mga bala sa sahig.
Yan ba?
Malinis?
Puchon, sa kama.
Oo.
May bakanting unit ba dyan?
Patuloy na iniinspeksyon ng pulis ang bahay ng suspek kahit pa may nakaambang panganib sa bawat madilim na sulok.
ten seven?
Maliit na kwarto!
Tinitignan ko mga gilid.
Check mo ilalim ng kama.
Ayos?
Ayos.
May bala sa sahig.
Kumusta C R?
Walang armas.
Wala sa C R.
May unit ba para i-check kung may baril?
Chris! Malinis sa bahaging ito. Papunta na ako sa'yo! Na-check mo na ba ang laundry room?
Sa shower, maraming basyo.
Sinabi niya sa akin na maraming...
Kumusta dyan? Zack, tingnan natin sa likod. Sige. Bukas ba?
eighty-five, maraming putok sa mga tirahan.
Maingat na pumupunta ang mga pulis sa likod bahay ng bumaril. Isang lugar na may tabing ang naroon, kasama ang dalawang sasakyan at isang camper. Posibleng dito nagtatago ang ikalawang gunman.
Ako nasa silong. Dahan-dahan lang mga pare. Huminga kayo ng malalim. Puntahan niyo ang camper. Zack, aabante kami. Tingnan mo to. Isa pang ang unit dito. Kopya. Lapit. Bantayan ang camper. Bantayan mo tong van dito.
Okay na ang van.
Ayos ka na sa van?
Oo.
Pupunta muna kami doon at babalik na lang sa inyo. Tara na. Farmington Police, lumabas ka dyan. Farmington Police. Okay, Farmington Police, may tao ba dyan? Lumabas ka. Ayos? Farmington Police, labas! May aso!
Farmington Police!
Farmington Police! Wala akong pake sa aso ngayon. Teka, may madilim na sulok. Farmington Police, lumabas kayo. May rifle. A muzzle loader. Farmington Police, magpakita ka!
Inikot ng mga pulis ang buong bahay para tiyakin ang seguridad nito. Hindi nagtagal ay humupa rin ang adrenaline ni Officer Jemet.
Sarge!
Meron na tayo dyan.
Nagsisimula na akong bumagsak.
Sige, dito ka muna.
Ayos ka ba?
Oo, medyo na-stress lang ako. Hihimatayin ata ako.
Pupunta kami dyan.
Kailangan ko ng tubig or anuman. Hindi ko alam saan.
Dito lang.
Diyan lang.
Pupunta ako sa unit ko para tawagan ang asawa ko.
Habang papunta sa ospital, pinapakiramdaman ni Sargento Desenza kung gaano siya kalubha.
Duguan ba ako?
Kaunti lang, may tourniquet ka naman, okay lang.
Sige.
Hindi ko pa masabi, pero lumaban ka lang.
Sige lang, pisilin mo lang ako. Wala yon. Ako bahala sa'yo.
Hinga, hinga.
Uy.
Tara, Rachel. Ayan, tuloy lang.
Teka, teka lang. Ayos ka lang, ayos ka lang.
Sige.
Si Officer Stamatiadis na gustong ipagamot ang kanyang tama ay dumating sa San Juan Medical Center.
Nakita niyo ba sasakyan?
Code nine one one.
Sinasabi niyang posibleng serial shooter ito.
Sino ang security dito? Pwede bang bantayan mo sasakyan ko hanggang dumating ang unit ko? Basag ang bintana ko. Sige, sino ang in charge dito?
Nandun ang nurse.
Sige, natamaan ako sa kamay. Saan ako dapat pumunta?
Kausapin mo ang nurse doon.
Nabaril siya sa kamay.
oh, Sa kamay.
Nabaril ka. Kailan ka pinanganak? Alin ba dito ang
fourteen forty-one SATCOM ninety-seven sa ospital.
Pangalan mo?
Andreas Stamatiadis.
Galing ka na dito?
Hindi pa.
Umpisahan na natin.
Oh, kingi na pare.
Wala eh.
Kingi na, hindi ko kaya.
Ayos lang. Ako bahala. Tutulungan kita.
Sa wakas, magagamot na si Officer Stamatiadis. Pero pagbalik sa Navajo Street,
May pangalawa bang?
Problemang nakuha ko.
Papunta na ang medic.
Para sa sasakyan niya. Nung nabaril siya.
Beses na?
Oo, hindi namin alam.
May sasakyan sa likod ng crime scene.
Bale, may second gunman. Pero di natin alam kung nasan sila.
Wala talaga akong alam.
Clayton at Dustin.
Walang kumpirmasyon sa pangalawang shooter. Kailangan pa ring mag-ingat ng mga pulis habang kinakausap ang mga residente tungkol sa nangyari sa komunidad. Nabigla sila sa ganitong uri ng sitwasyon.
Ilang putok ang narinig mo? Mga...
Narinig ko mga singkwenta nang tumawag ako sa pulis. At dagdag pang mga trenta pagkatapos. Mga ganon. Higit kumulang trentang putok. Hindi bababa doon. At nagpapaputok lang siya ng walang humpay.
Kopya.
Kamangha-mangha ang memorya ng mga saksi sa putukan, ngunit ito'y mababa pa kung tutuusin. Ayon sa pulisya, ang bumaril ay nakapagpaputok ng higit one hundred ninety na beses kaninang umaga.
May nakapagsabi sa akin na may video siya ng dalawang lalaking nagbabarilan.
Talaga?
Kaya hindi ko alam kung may iba pang lumabas o hindi ko pa alam. Kami ay...
Kopya ko yan, maaring...
Pero yung lalaking yon, yung salarin, patay na ba siya? Yung unang nagpaputok ng baril, patay na ba?
Hindi ko alam, kararating ko lang. Kaya...
Hindi ko alam kung patay na siya. Sini-C P R siya kanina. Ayun.
Okay.
Parang narinig kong siya ay ipatay na.
Patay na, mabuti oh. naman.
Nagmamaneho ng kotse.
May butas ng bala sa kwarto ng sanggol. Dumaan sa bintana niya.
Nangyaring putukan.
Wala na sana ang babaeng yon kung hindi siya pumasok sa loob nung narinig niya ang putukan. Nandun siya kanina, nagdidilig. Isang minuto pagkatapos pumasok, nagsimula ang putukan. Patay sana siya kung nandoon pa siya.
Alam mo ba kung anong klaseng bala yon?
Maraming iba't ibang bala.
Oo, kasi sa tingin ko may natira pa doon.
Okay, sige. Siguradong titignan niya ng mga in-charge ang unit o ang kotse mo.
Sa gitna ng kaguluhan, maraming pulis sa lugar ang hindi pa rin tiyak sa nangyari.
Stan, Stanley, ilan ang namatay?
Bukod sa kanya, ilan ang napatay niya? Tatlo?
Alam ko tatlo. Mayroon tayong dalawa sa van at isang babae na tumalon mula sa kotse, dinala sa ospital at doon namatay.
Sige. Bale, ang siguradong patay ay tatlo. Tapos, hindi siya kasama. At yung isang pulis na sangkot sa pamamaril ay, bale, apat ang bilang ng namatay.
Apat ang patay sa walang saysay na pagwawala. Kasama mismo ang shooter. Unang biktima noong umagang iyon ay si Shirley Voita, seventy-nine, nagmamaneho, nang dumaan sa bahay ng gunman. Dito siya pinaulanan ng mga bala.
Yung babaeng nakita ko, hindi ko alam kung nabaril at namatay, pero nakahandusay siya sa kalsada. Nagpuputukan pa rin at walang tao sa kotse niya habang umaandar ito.
Pinilit niyang lumabas ng kotse at nakita siya ng mag-ina. Huminto sila para tingnan siya. Itinutok ng shooter ang baril sa mag-ina at nasawi sila sa harap mismo ng bahay ng bumaril. Nahihirapan ang mga pulis sa paghahanap ng sagot sa walang saysay na pagpatay. Pero maaga pa, unti-unti lumalabas ang mga detalye.
May baril sa damuhan.
Kita ko nga.
Sige.
Nandun lang sa damo. Sinabi ko lang.
four four oh three ten four.
Nakita ko.
Wala nang armas sa loob.
Isang utos yun. Walang armas sa loob pero meron sa damo?
Wala, wala.
Sige, hindi natin alam kung kanino.
Hindi.
A R ba to? Sige. Mukha nga dahil sa mags at ibang gamit. Sir, may balita na ba sa pangalawang shooter?
Mukhang iisa lang ang salarin, pero gumagamit siya ng dalawang baril. Kilala ko ang biktima sa driver's seat ng van. Gusto ko lang ikwento, ang anak niya. Manugang niyang lalaki ay bishop ko.
Diyos ko, ano ba to?
At yung babae doon, binaril sa bibig at tumagos sa batok.
Ayon sa investigasyon, ang shooter ay si Bo Wilson, labing walong taong gulang na senior sa high school, na isang araw na lang bago ang graduation. Ayon sa mga kaibigan at pamilya niya, si Wilson ay isang wrestler na nawalan ng layunin matapos alisin sa team ilang buwan bago ang insidente. Sabi ng wrestling coach sa media, si Wilson ay tinanggal dahil sa kanyang kalokohan. Inabot ng hatinggabi nang maproseso ng pulisya ang katawan ni Wilson at doon ay may natagpuan silang ebidensya. Bago ang pagdiskubreng ito, sinikap ng mga pulis unawain ang pangyayari sa lugar noong araw na iyon.
Mahabang araw.
Oo nga.
May nalaman ba kayong bago tungkol sa taong ito?
Um, uh, galing siyang psychiatrist o psychologist kahapon. Narinig mo ba?
Mm-mm.
Meron siyang pinagdadaanan tapos ngayon, ito.
Grabe.
Kamakailan lang yung tatay niya bumili ng baril. Yung isa nakita sa kalsada sa Sportsman's Warehouse, parang nitong mga nakaraang araw pa.
Mm-hmm.
Um,
Oo, problemado nga siya.
Sa wakas, sinuri ng mga crime scene technicians ang katawan at may natuklasan silang bagay na inaasahang magbibigay linaw sa kaisipan ng bumaril.
Ito na.
Ayan na.
Kung binabasa mo ito, nasa katapusan ako ng kabanata. Pinagnasaan at fininger ko ang kapatid kong babae.
Yan ba nakalagay?
Nangangako akong pagsisisihan ko ito.
Ayon sa pulisya, si Wilson ay kumukonsulta sa doktor at inabisuhan siyang magpatingin sa pag-iisip. Sinabi ni Wilson sa doktor na nalulumbay siya at nakakarinig ng mga boses bago ang pamamaril. Hindi siya kailanman tumuloy sa appointment. Isang doorbell camera ang nakapag-record kay Wilson na sumisigaw ng "Halika't patayin mo ako" habang papalapit ang mga pulis.
Halika't patayin niyo ko.
Matapos noon, nagdesisyon si Wilson na iwan ang kanyang bulletproof vest. Ayon sa hepe ng Farmington, sinabi ng binata na nagdesisyon na maninindigan siya at lalaban hanggang sa mamatay siya. Ang sarhento ng Farmington Police na si Rachel DeSenza ay nabaril sa balakang at ang pulis ng New Mexico na si Andreas Stamatiadis ay nabaril sa kamay. Pareho silang ginamot sa ospital at pinalabas. Siyempre, hindi lang sila ang naging biktima ng nakakatakot na karahasan. Noong humupa na ang usok, tatlong babae ang patay. Shirley Voita, seventy-nine, Melody Ivy, seventy-three, at ang kanyang ina, si Gwendolyn Schofield, ninety-seven years old.